Okay mga lods, gandang umaga, no? Ngayon, meron lang akong gustong i-demo sa inyo, no? Kasi eto may, uh, may nakapagtanong na rin sa akin eh. Ngayon ko lang i-ano, no, sasagutin. Ito, ito signal light, ano? Signal light ng motor. Yan, no? Yan, signal light. Ngayon, pagka nagpalit ng ano, ng, uh, ng L E D, pag pinalitan natin lahat ng L E D yung ilaw natin, hindi gagana ang signal light natin ng maayos, ano? Uh, magloloko. Ngayon, gagamit tayo ng ano, no, ito, no. Itong ano, itong uh, uh, socket na to, no. Ito, no. Pang peanut bulb, ano. Gagamit tayo. Itong negative niya, itong white, itong positive, no. Itong red na to. Dito, no, naglagay tayo ng diode, no. Tinap natin dito, magkahiwalay. Ito, no, ito may marking, no. Yan. Yan, may marking siya, no. Ito, no. May marking. Magkabila, no, may marking. Yung may marking papunta dito sa peanut bulb, no. Yan, sa peanut bulb. Itong walang marking, itong itatap natin dito sa signal light natin, no, sa positive ng signal light. At pakita ko sa inyo mga lods ha, kung ano mangyayari pag naglagay tayo ng L E D, no. Meron ako ritong ano eh, L E D na dual contact, ano. Yan. Papalitan natin siya. Bukan natin, ha. Ah. Palitan natin. Yan. Palitan natin, no. Yan. So bali hindi siya gumagana ng maayos eh. Yan. Yan, ganyan lang siya, no. Ito pa, ito pa dalawa. Palitan na rin natin lahat, ano. Yan. Pakikita ko sa inyo, no, na hindi siya gagana ng maayos. Yan, ganyan lang siya, no. Hindi siya gumagana ng maayos, papitik-pitik lang. Na para mapagana natin ito ng maayos, ikakabit natin itong ginawa natin, ano. Ah, lalagyan natin siya ng isang peanut bulb.
Lagyan natin ng isang peanut bulb, no? Yan. May peanut bulb siya, no? Tapos ito yung negative. Ito yung positive niya, no? Itong meron siyang diode. Ito, no? Itong negative niya, ikakabit natin sa ground. Ikakabit natin to sa ground. Negative to, ah. Ikakabit natin sa ground. Ito, no? Ayan, ah. Yung negative ng uh, may peanut bulb na to, no? Kabit natin sa ground. Tapos, itong tag-isa, no? Tag-isang, ano, no? Galing ng peanut bulb na to, yung may diode. Kakabit natin sa positive. Positive ng ng ano natin, ng uh, signal light, ano? Kabilaan. Yan, kabilaan. Kakabit natin yung kabilaan. Sa positive ng signal light, no? Itong may diode, ano? Itong walang marking, no? Itong walang marking, papunta sa, kakabit natin sa positive, ano? <clears throat> Yan. Walang marking to, ha. Ikakabit natin sa positive na signal light. Yan na, gumagana na, no? Yan, maganda na yung ano niya, no? Blink niya. Pero ito, itong may peanut bulb na to, itatago nyo to, no? Tatago nyo para hindi makita, hindi halata. Yan, tago nyo yan. Ayan, oh, tago, nakatago. Hindi siya halata, no? Yan. Yan, pakita ko sa inyo, no, na gumagana na talaga siya pagka naglagay tayo ng diode. Yan, no, kabila. Yan, kabila. No. Yan. Ngayon, kung gusto naman ninyong ano, ayan, kung gusto naman ninyo na yung dalawa lang ang lalagyan nyo ng, ang papalitan nyo, no? Ito lang. Ito. Yan. Yung dalawang harap lang, ano. Dalawang harap lang. Depende sa inyo kung harap o likod, ano. Yan. Gagana rin siya, no. Kailangan lang talaga merong may iwan na peanut bulb, ano. Magkabila. Subukan natin, tanggalin natin tong ano, nilagay natin na may diode, ano. Dito na lang. Tanggalin natin dito sa ano, negative niya. Tanggalin natin yan. Tanggal na, no? Yan. Yan. Gagana, no? Gumagana siya. Basta hindi lang lahat papalitan ng ng L E D light, ano? Hindi lang lahat.
Yan. Gagana naman siya ng maayos basta merong may iwan na peanut bulb, ano. Yan. Kaya kung magpapalit kayo ng ano, ng L E D light, yung dalawa lang, ano, kung gusto niyo palitan ng ng L E D, yung dalawa lang ang papalitan nyo, yung harap o yung likod. No, pero kadalasan yung pinapalitan yung ano eh, yung harap para maliwanag. Na. <clears throat> O, yan lang mga lods, na ipakita ko na sa inyo, no. Nagagana lang siya kung hindi lahat papalitan, ano. Kung papalitan nyo, yung harap lang, no. Yung harap lang. Papalitan ninyo ng ano, ng L E D light, ano. O kaya yung likod. Depende sa inyo kung anong gusto nyong palitan. Yan. Yan, oh. Ibig sabihin, hindi lahat pwedeng palitan, ano. Kung gusto ninyong palitan, gagamit kayo ng may diode na ganito, no? Ng ginawa natin. Kung gusto ninyong palitan lahat, gagamit kayo niyan. Ayan, oh. Kasi kung dalawa lang, okay naman eh. Dalawa lang ang papalitan nyo. Either yung likod o yung harap, ano. Yan. Okay naman yan. O, yan, ah. Yan. So, yun lang mga lods. Uh, pinakita ko lang sa inyo kung uh, para hindi magloko yung ano, no, pag nagpalit tayo ng L E D. Para hindi magloko yung signal light natin. So, yun lang mga lods. Maraming salamat. God bless sa ating lahat.